Hey guys, mangunguha tayo ng ano, yung talbos ng ampalaya. Kuha tayo ngayon dito sa ating alamanan. Masarap kasi yung talbos ng ampalaya, lalo na pag uh, tagulan ng ganito. Yan. Kukuha tayo niyan guys. Ayan, dami oh. Hmm. May bunga pa siya guys. Ayan oh. Ayan, may bunga pa. Sana hindi na lang masira itong bunga. Para ayun, may mga bunga pa. Yan oh. Tingnan natin guys, kukuha tayo guys. Halika kayo guys. Sabayan nyo ko guys. Ay, manguha lang tayo. Ano? Dahon ng ampalaya. Ito, ang dahon ng ampalaya. Mm-hmm. Tagulan ngayon, sirain yung ano, ampalaya, tagulan.